Si Joyce Castillo, 19 anyos. Natagpuan itong patay sa isang vacant lot sa Fairview last June. Multiple stabs sa dibdib ang cause of death. Hindi pa nakontento ang killer. Hiniwa ang mukha nito at halos hindi na ito makilala nang matagpuan ng mga pulis ang bangkay nito. Tahimik ang audio-visual room at ang pag-click lamang ng slide projector ang naririnig habang isa-isang ipinapakita ang mga photo files ng pinakabago nilang homicide case. Si Director Ernesto Corrales ang nasa projector at nagsasalita. Our second victim is Rachel Novales, 23, the same fatal stab. Natagpuan siyang patay sa tinitirhan niyang apartment last July. Magmamadaling araw nang paslangin ang biktima at walang nakapansin sa mga kapitbahay. The third victim is Ellen Saez, 23, katulad din ng pattern ng pagpatay. Bukod sa mga saksak sa dibdib, pulos hiwa ang mukha nito. She was found dead in her apartment last August. Bumuntong hininga ito pagkatapos. Pagkatapos nitong ipakita ang mga pictures ay pinatay na nito ang projector at binuksan ang ilaw. Determinado ang anyo nito nang harapin nito ang mga tauhan. With those photos, you have seen how gruesome these killings were. Nagmamadali ang Department of Justice na resolbahin ang kaso, kaya sa atin ito ipinasa. We had one sick killer and he's out of the hunt, his next victim. Daniel, hindi mo pa siguro nakikilala si Cassandra. She's our newest agent. Sabi ni Director Corrales, impressive ang records ni Miss Gillier para maging batang abogado. At lalo pa akong napahanga ng karagdagan niyang kurso sa chemistry. Malaki ang maitutulong niyon sa pag-aaral ng mga ebidensya sa mga kaso. Actually, sir, nagkakilala na kami sa lab kahapon. Kaswal nitong sagot. Nakamasid si Cassandra kay Daniel kaya nang lumingon ito ay huling-huli siya nito na pinagmamasdan ito. Nag-iwas agad siya ng tingin. Paulo, magtutulong kayo nina Daniel at Sandra on this case. This will call the Task Force Casanova from the names of the victims Castillo, Saez, and Novales. Sir, from the files that we have, walang leads na natukoy ang mga dating investigador. May mga fingerprints man, walang ma-match sa record natin. Tumango si Director Corrales. This is a difficult case. Marunong ang killer at kahit galit na galit ay kontrolado ang estilo ng pagpatay. Pinagplanuhan. May mga hair samples at textile fiber na nakuha sa unit ni Miss Saez. Si Paulo naman ang nagsaad ng mungkahi nito. Sa tingin ko ay mas dapat tayong mag-concentrate sa huling biktima. May natagpuang skin cell sa ilalim ng mga kuko ng biktima at may ikalawang blood type sa katawan nito. Possibly the killer nang manlaban ng babae, dugtong ni Daniel. All we need is a match and this case is solved. Iba ang kutob niya, hindi niya matukoy kung ano ngunit parang may mali.
Sandra, what about you? Anong tingin mo sa killer natin? Ang tinig ni Director Corrales ang umudlot sa kanyang pagninilay-nilay. Naramdaman niyang nakatuon sa kanyang atensyon ng tatlo. Medyo vague ang report tungkol sa interview ng mga witnesses. I suggest na ma-interview silang muli. Baka may posibleng relasyon ng mga biktima sa isa't isa. Good point. Rumehistro ang approval na anyo ng Director Corrales. Wala pang nai-establish na motibo sa mga pagpatay. If you will re-examine the witnesses, baka makakakuha kayo ng lead. Lumingon ito kay Daniel. Kayo ni Sandra ang magtulong sa pag-iimbestiga. Ang swerte mo talaga, pare. Makakasama mo agad yung bago nating agent. Hayop sa ganda, ani Paolo. Umupo ito sa tabi ni Daniel nang makita siya nito sa kantin. Ngumiti siya sa tinura nito. Sandra pala ang nickname niya. Singganda rin ang buo niyang pangalan, Cassandra. Pare, ano ka ba? Kanina pa kita kinakausap dyan, wala kang kakibo-kibo. Untag nito sa kanya na pumutol sa kanyang paglilimi-limi. Ikaw talaga, puro babae na lang iyang nasa isip mo. Wala ka namang ipinakikilalang girlfriend kahit isa. Natawa ito sa iginanti niyang biro. Ibahin mo ako, pare. Silent worker ito. Saka hindi uso sa akin ang girlfriend. Hahawakan ko lang nun sa leeg. Basta ingat ka lang. Uso ang AIDS ngayon. Pangangantyaw niya. Ngingisi-ngisi lang ito. Ngunit ang totoo, bukod sa nag-iisa lang ito sa Maynila. Dahil ang mga kamag-anak nito ay nasa probinsya, wala na siyang alam tungkol dito. Kahit nagkakasundo sila pagdating sa trabaho, may mga sariling lakad din naman ito na hindi niya alam. Kumusta ang trabaho? Mabuti naman ho, ani Cassandra. Pagdakay nagmano sa kanyang lolo na kampanteng nakaupo at nanonood ng balita. Inilapag niya ang baril at mga gamit sa mesa bago umupo sa tabi nito. Kung bakit kasi sa dinami-rami ng trabahong mapapasukan ay sa NBI mo pa napiling magtrabaho. Hindi ako mapakali kapag naiisip ko na palagi kang nakalagay sa peligro. Iiling-iling nitong komento. Lolo, hindi ho ba't napag-usapan na natin yan? Lagi naman akong nag-iingat eh. Hindi na ito kumibo. Alam nitong hindi siya mapipigilan sa kinahiligan niyang karera sa law enforcement. Hindi naman maikakaila nito na ito ang pinagmanahan nito. Isa itong retired lawyer at pinalaki siya nito na may pagkilala at pagpapahalaga sa batas. Sa araw-araw na pagsubaybay ko sa balita ay puro heinous crime ang napapanood ko. You can tell who the enemy is, kayang mag-ingat ka lang lagi, Sandra. Siyempre naman, Holo. Kailangan narito ako palagi dahil walang mangungulit sa inyong inumin ang gamot niyo. Uminom na ho ba kayo ng medication niyo ngayong gabi? Buweltang tanong niya. Napangiwi ito. I'm fit and strong, iha. There's no need for me to take those medicines. Yaya Peli, pakikuha nga ho yung gamot ni Lolo. Lumabas ang magka-40 anyos na matandang kawak simula sa kusina. Sa paninilbihan nito sa mga Gilyar ng mahabang panahon ay kapamilya na rin ang turing nila rito. Naku, ang kulit-kulit niyang si Manong. Hindi ko mapilit na inumin ang mga gamot niya. Komento nito habang iniaabot ang mga botilya ng gamot. Nakasimangot na ininom ng kanyang lolo ang mga pills na ibinigay niya. Siya nga ho pala. May investigatory work kaming aasikasuhin kaya medyo gagabihin ako sa pag-uwi nitong mga susunod na araw.
Mukhang excited ka nga nang dumating. Bagong assignment? Nahihinuhang tanong nito. Oo, hindi na niya binanggit ang mga detalye ng kasong hawak niya. Hindi niya gustong mag-alala ito. Sumulpot sa balintataw niya ang makisig na larawan ni Daniel. Nararamdaman pa niya ang mataman nitong mga titig kapag nagagawi ang tingin niya rito. At bumibilis ang pagsikdo ng dibdib niya kapag nahuhuli siya nito. Kahit nung wala pa ito sa headquarters ay naririnig na niya ang pangalan nito bilang isang magaling na agent. Ngunit hindi ba kakatuwa na lagi itong laman ng kanyang isipan kung simpleng paghanga lamang nararamdaman niya para dito? Hi! Nilingon ni Cassandra ang pinanggalingan ng tinig at nakita niyang papalapit si Daniel, wearing a gorgeous smile that would win a girl's heart. Muling sumasal ang tibok ng kanyang dibdib. He was very much aware of the man's virility. Napakarag ng dating nito sa crewneck t-shirt at fitted jeans na suot nito. At ang samyo ng kilos nito ay tila inakit siyang lumapit pa ng konti rito. Hello, ikinubli niyang nararamdamang kaba sa pamamagitan ng isang matipid na ngiti. Kanina ka pa ba rito sa library? Hindi naman. Ina-analyze ko yung profile sa mga biktima. Naroon na naman ang mataman nitong pagtitig. Ang mga mata nitong animo ay sinusuri ang bawat isinasaloob niya. Did you get anything new? Umiling siya. Kailangan talaga nating puntahan ang mga nakakakilala sa tatlong babae. Kulang sa mga detalye ang reports na ito. Nasa akin na yung mga listahan ng witnesses kaya pwede na tayong magsimula ngayon. My car is in good condition. Would you mind kung doon ka na lang sumakay? Napangiti siya sa humble approach nito. Kung maingat kang magmaneho, then I wouldn't mind. Lumuwang ang pagkakangiti nito. Let's go. Iginiya siya nito palabas at sa bawat segundo na nakaalalay ang kamay nito sa kanyang siko ay lalo siyang nagiging aware sa malakas na magnetismo nito. Nararamdaman kaya nito iyon o gawa lang yun ng karagdagan niyang pandamdam. Sumulyap siya sa mukha nito para lang makitang nakatingin din ito sa kanya. Bahagyang nakakunot ang noo nito na agad ding napaalis nang lingunin niya ito. Here we are. Pinigil niyang mapasinghap nang makita ang asul na Toyota Corolla XL sa kanyang harapan. Napakagara at napakakintab ng latest edition ng naturang kotse. You definitely have a good taste pagdating sa sasakyan. Nagkibit lamang ito ng mga balikat. Napapakinabangan ko namang mabuti pagdating sa mga habulan. Pagsakay niya ay lalo niyang naramdaman ang intimacy na pumalibot sa kanila nito sa loob ng sasakyan. Cozy. Huwag mo lang akong tutulugan. Pagbibiro nito. Far from it, Daniel. Kung alam mo lang nararamdaman ko ngayon sa loob-loob niya. Pinaandar nito ang makina at kahit mahirap na iarangkada ang kotse ay banayad naman itong nagmaneho. Curious lang ako, bakit sa lahat ng trabaho ay ito ang napili mo? Nag-angat siya ng tingin dito. Nasa dugo ko, I guess. Abogado rin ang lolo ko, pero corporate law ang espesyalidad niya. And your father, interesado nitong tanong. He was starting his career as a prosecutor. Nang makita niyang nagtatanong pa rin ang tingin nito, ay nagpatuloy siya. But he was diagnosed with brain cancer. He died very young.
Saglit na natahimik si Cassandra. Biglang nalito si Daniel kung ano ang kanyang sasabihin. Nasaktan ba niya ito sa pagpapagunita rito tungkol sa nasira nitong ama? I'm sorry. Damn me and my big mouth. It's okay. Paslit pa ako nang mawala ang daddy kaya hindi ko siya ganong natatandaan. Ang lolo ko talaga nagpalaki sa akin. I see. Nasaan ang ina nito na siyang dapat ay nag-aalaga rito? My mom remarried at masaya siyang naninirahan sa Chicago kasama ang bago niyang pamilya. Napaangang siya sa kaswal na ekspresyon nito. Masyado ba siyang transparent para mabasa nito ang iniisip niya? They shared a comfortable silence the rest of the trip. Siya ang bumasag ng katahimikan nang ihinto niya ang kotse sa isang bungalow. Dito nakatira si Joyce Castillo. Siya ay makausap natin ng maayos ang mga magulang niya. Sabi niya nang makababa sila ng kotse. 3 buwan pa lang kasi ang nakalilipas nang paslangin ang biktima at matagpuan ang bangkay nito sa Fairview. Nakikipagkoopera naman siguro sila, lalo na't wala pang linaw. Joyce, napalingon ang dalaga sa mahinang pagtawag sa pangalan nito. Agad itong lumapit sa gate nang mapagsino ang nagmamay-ari ng boses. Bakit ka nagpunta rito? Baka makita ka ng parents ko, lagot ako. Sabi ng dalaga sa lalaking hindi maaninag ang mukha sa dilim. Hindi pinansin ng lalaki ang balisang anyo ng dalaga. Gusto kitang makita. Alam ko rin namang namimiss mo ako. Papiksi-piksi ang dalaga habang tahimik na pinagbubuksan ng gate ang di inaasahang bisita. Umalis ka na. Natatarantang bulong ng dalaga. Baka mahuli tayo, matatamaan ako kay Papa. Wala akong pakialam. Halika nga rito. Ano ba? Saglit lang nagpumiglas ang dalaga nang hapitin ito ng lalaking palapit. Nagpaubaya na rin ang dalaga nang simulang halikan ng lalaki sa bibig. Sandra, are you okay? Namumutla ka. Saglit na naputol ang daloy ng mga larawan sa kanyang harapan nang marinig niya ang boses ni Daniel. Nang mapakurap siya ay tumambad sa kanyang harapan ang nag-aalala nitong anyo. Hindi pa rin siya makagalaw sa nasaksihan niyang pangitain. Hey, sagutin mo ako. Are you feeling alright? Lalong kumunot ang noo nito sa labis na pagkabahala. Yeah, kunwari hinawakan niya ang kanyang noo para hindi ito makahalata. Nahilo lang ako pero maayos na ang pakiramdam ko ngayon. Parang hindi pa ito kumbinsido. Kung hindi magandang pakiramdam mo ay pwede naman tayong bumalik sa susunod. I'm fine really. At sayang naman ang pinunta natin dito kung hindi natin ma-accomplish ang ating pakay. Minsan pang pinukulan siya nito ng nang-aarok na tingin. If you say so. Pinindot nito ang doorbell at makaraan ng ilang sandali ay pinagbuksan sila ng isang matandang lalaki. Bagsak ang mga balikat nito at matamlay ang anyo. Ano ho yun? Ito ho ba ang tirahan ni Joyce Castillo? Si Daniel lang na unang nagtanong. Saglit na natigilan ng matanda. Ito nga. Kayo ho ba ang ama ni Joyce? Dahan-dahan itong tumango. Tila nahihinuha na kung sino sila at kung ano ang dahilan ng kanilang pagdalaw. Nagkatinginan sila ni Daniel. Hinayaan siya nitong ikumpara ang matandang lalaki sa kanilang pakay. Mga NBI agents ho kami. Gusto lang namin kayong makausap tungkol sa inyong anak. Tuloy kayo.
May alam akong masarap na Thai restaurant sa bandang Katipunan. Kumain muna tayo. Nang banggitin ni Daniel ang tungkol sa pagkain ay biglang nakaramdam ng gutom si Cassandra. Mula nang umaga pa silang nag-iimbestiga sa kaso ng unang biktima. Sige, medyo nagugutom na rin ako eh. Sumulyap ito sa kanya. The case is getting more interesting. Ano sa tingin mo? Sang-ayon siya rito. Ilang linggo bago ang pagpaslang, may sumusundo kay Joyce sa university na pinapasukan nito. Pero patago dahil masyadong istrikto si Mr. Castillo. At nang malaman yun ng mga magulang ng dalaga ay mismo ang ama na nito ang sumundo rito pagkatapos ng klase. Pero kahit minsan na hindi nila nakaharap ang mysterious suitor kaya hindi nila pwedeng ma-identify ang lalaki. May punto si Daniel sa sinabi nito. Pero maaaring may nakakakilala sa malalapit na kaibigan ng kaklase ni Joyce. Mahulugan itong tumingin sa kanya. Hindi tayo mahihirapan tungkol sa bagay niyan. Madali nang matrace ang malalapit at kakilalang biktima na maaaring mapaglarawan sa lalaki. Ibinigay sa kanila ng mga magulang nito ang organizer na gamit ng dalaga upang maging reference nila sa kanilang investigasyon. Ilang sandali pa ay pinapark na nito ang sasakyan sa harap ng isang class na Thai restaurant. Pagpasok sa naturang kainan, sinalubong sila kagad ng waiter at kumuha ang kanilang orders. Lagi bang sumasakit ang ulo mo? Hindi naman. Siguro yung pabago-bago lang na panahon kaya bigla akong nahilo kanina. Ayaw sana niyang magsinungaling, ngunit paano niya ipapaliwanag kay Daniel ang totoo? You look so fragile, kaya masanay ka nang lagi kitang inaalalayan. Baka magalit sa akin ang boyfriend mo kung may mangyari sa'yo in the line of duty. Pagbibiro nito. I'm not as fragile as you think. Pag-i-inform niya rito. And, napakunot noo siya sa expectant nitong tanong. And do you have a boyfriend? Pinamulahan siya ng mukha. Wala sa himig nito maging sa anyo nitong nagbibiro. Wala. Halatang nasiyahan ito sa sinagot niya. Thank God for that. Wala siyang nagawa kundi mapamang sa maluwang nitong pagkakangiti. Gusto man niyang magsalita, hindi naman siya makaapuhap ng pwedeng sabihin. If you're trying to charm Agent Ruñez, it's definitely working, sa loob-loob niya. Noon lang niya nakatagpo ng lalaking kagaya nito. Malakas ang personalidad and yet she could sense a gentleness in him that made her feel secured, a passion that was honest and intense. Nakapasa na ba ako? Seryosong tanong nito. Ha? Ah, hindi. Ang ibig sabihin, hindi kita maintindihan. Lalo siyang nakaramdam ng hiya. Kanina pa siya nakatitig dito at napansin nito yun. Lumambot ang anyo nito. Tila na lamang ito nakakita ng vulnerability sa babaeng kasing ganda at kasing talino niya. Gusto sana kitang yayaing lumabas. Do I pass for a date? Kalmanteng tanong nito. Well,